Sa pagtambay natin sa iba't ibang social media site, hindi na bago sa atin ang makakita ng mga hayop na nakakaaliw at nakakamangha. Pero may pagkakataon din na mapapaisip ka kung ano nga ba ang nangyari sa mga hayop na ito, tulad na lamang ng elepante na ito na makikita sa video. Ang trunk ay napakahalagang bahagi ng katawan ng isang elepante. Ginagamit nila ito sa maraming dahilan, kabilang na ang pag-inom, paghawak sa kanilang pagkain, pag-amoy at pagtrumpeta. Kaya paano na lang kaya kung wala sila nito? Ang video ay kuha sa Kruger National Park sa South Africa. Sinabi ng mga manggagawa rito na hindi nila alam ang eksaktong dahilan kung paano nawala ang napakahalagang bahagi ng katawan na ito ng elepante. Pero malamang daw na naputol ito gawa ng mga predators sa paligid. Sinabi rin nila na may ilang kaso ng mga buwaya na nanghuhuli ng mga batang elepante sa pamamagitan ng pagkagat sa trunk nito. Gayunpaman, makikita sa video na nawala man ang mahalagang bahagi ng kanyang katawan, ay nagawa pa din nitong mamuhay ng normal. Mala-zombie naman ang usa na ito na bigla na lamang sumulpot sa isang gubat. Si Chris Evans na isang whitetail hunter mula sa Illinois ang hindi makapaniwala sa nakunan ng kanyang trail camera noong twenty twenty. Isang mala-zombie na usa na may napakalaking sugat ang dumaan sa kanyang harapan. Walang malinaw na paliwanag pero may mga teorya na baka ito raw ay tama ng baril, barbed wire fences, o di naman kaya ay flesh-eating bacteria. Pero ano pa man ang dahilan ay nakakalungkot dahil maaari ding mamatay ang usa dahil sa mga impeksyon na maaari nitong makuha. Kaawa-awa din ang inabot ng stingray na ito na natagpuan sa dalampasigan sa Queensland. Nagdurugo pa ang sugat nito at halatang bago pa lang naganap ang pag-atake. Pinaniniwalaan na isang pating ang may gawa nito dahil sa malalaking kagat sa katawan ng stingray. Isa rin itong babala sa mga manlalangoy na maging maingat mula sa pag-atake ng mga pating. Ganito rin ang sinapit ng isang manta ray na makikita sa video. Pero sa kabila ng pagkaputol ng buntot at mga sugat sa kanyang katawan ay nagawa pa rin nitong makalangoy sa ilalim ng dagat. Narinig mo na siguro ang kwento tungkol sa isang headless chicken? Pero sa video na ito ay isdang walang katawan ang ating pag-uusapan. Totoo kaya ito? Ang kamangha-manghang nilalang na ito ay sumalungat sa lahat ng mga posibilidad. Ito ay sa pamamagitan ng patuloy nitong paglangoy sa kabila ng kawalan nito ng katawan. Ang mapanghamon na isda na ito ay nagpatuloy na itaguyod ang sarili sa pamamagitan ng paglangoy sa tubig na mayroon lamang ulo at mga palikpik. Matapos itong mahuli, hiwain at tanggalan ng kalahating katawan ng isang mangingisda. Sa una ay halos hindi na ito makilala, ngunit kung titingnan sa malapitan ay mapapansin na isa pala itong isda. Sa hindi malamang dahilan, nakakalangoy pa rin ito na parang walang nangyari.
Samantala, hindi ito ang paborito mong inihaw na squid, kundi ang mga nilalang na tinatawag na manatee. Ngunit ano nga ba ang mga marka na ito sa kanilang katawan? Ang mga manatee ay maaaring magkaroon ng mga peklat sa kanilang katawan dahil sa iba't ibang kadahilanan tulad na lamang ng banggaan ng mga bangka. Ang mga manatee ay mabagal lamang kung gumalaw at ang kanilang presensya malapit sa ibabaw ng tubig ay nagiging sanhi ng pagtama sa kanila ng mga bangka na maaaring magresulta sa mga hiwa, pasa at peklat. Bukod pa rito, ang propeller ng mga bangka ay maaaring magdulot ng matinding pinsala sa mga manatee. Ang matalim na propeller ay maaaring mag-iwan ng malalalim na sugat at peklat sa kanilang balat, katulad na lamang ng nasa larawang ito na maraming beses na nasugatan ang buntot ng kawawang manatee. Ang mga pinsalang ito ay maaaring maging malubha at maaaring makaapekto sa kanilang kalusugan. Tinatayang nasa nobenta porsyento ng mga manatee sa Florida ay may mga peklat at sugat sa kanilang katawan na iniwan ng mga bangka. Nag-viral naman ang isda na ito matapos itong mahuli ng isang mangingisda. Mukhang nanggaling pa sa ibang planeta ang isda na ito dahil sa mata nito na nakaluwa at nakalabas na dila. Gayunpaman, hindi talaga ito ang kanilang dila at hindi talaga ganito ang itsura ng isda na ito. Sa halip, ito ay epekto ng tinatawag na barotrauma. Ang barotrauma ay tumutukoy sa mga pinsalang dulot ng mga pagbabago sa barometric o presyon ng tubig na karaniwang nararanasan ng mga isda kapag inangat sila mula sa malalim na bahagi ng karagatan. Mas malalim ang pinanggalingan ng isda ay mas mataas ang posibilidad na makaranas ito ng barotrauma kapag dinala ito sa ibabaw ng tubig. Ang pinakakaraniwang epekto nito ay ang pagluwa ng mata ng isda, mga bula na nabubuo sa ilalim ng kanilang kaliskis, pagdurugo ng kanilang hasang, at ang pag-expand ng kanilang swim bladder na siyang nagtutulak sa tiyan ng isda upang lumabas ito sa kanilang bibig. Ang ganitong kondisyon ay mahirap para sa mga isda. Sa katunayan, kung muli mo silang itatapon sa tubig, ay malamang na lumutang lang sila sa ibabaw at hindi na makalangoy pabalik sa ilalim. Kapag nangyari ito ay maaaring malagay lang sila sa panganib mula sa mga predators. Samantala, isang kaawa-awang giraffe ang namataan sa Kruger National Park sa South Africa. Bagamat tila wala itong iniindang sakit, ay makikita sa video na may malalaking sugat ang giraffe na tumatakip sa kanyang leeg at katawan. Pinaniniwalaan na ang giraffe ay mayroong papillomavirus na siyang nagdudulot ng mga bukol at sugat sa katawan nito. Ang virus na ito ay posible ding dumapo sa iba pang mga hayop tulad ng baka. Ang naturang virus ay kumakalat sa pamamagitan ng mga ibon na kung tawagin ay oxpecker na kilalang dumadapo sa mga hayop upang kumain ng mga insekto sa katawan nito. Bagamat hindi ito banta sa buhay ng mga hayop, pero ang virus na ito ay nagdudulot ng sobrang pangangati sa mga hayop na may ganitong kondisyon.
Kung kanina ay isdang nakaluwa ang mata ang ating napag-usapan, ngayon naman ay isdang walang mata ang susunod kong ipapakita. Pero ano nga ba ang nangyari sa isdang ito at bakit wala itong mga mata? Ang cave fish na kilala rin bilang cave-dwelling o troglobitic fish ay kilala dahil sa kawalan nito ng mata, dahil sa mga kondisyon sa kapaligiran na kanilang kinalakihan. Ang kawalan ng mata ng mga isdang ito ay isang halimbawa ng tinatawag na regressive evolution, kung saan nababawasan o nawawala ang mga feature ng katawan sa paglipas ng panahon kapag hindi na ito nagagamit o wala na itong pakinabang. Sa sitwasyon ng mga isdang ito na nakatira sa madilim na kuweba, ang kanilang mga mata ay hindi na nag-evolve at tuluyan nang nawala. Kung gayon ay paano nabubuhay ang mga isdang ito? Sa paglipas ng panahon, hindi man nag-evolve ang kanilang mga mata, ay nag-evolve naman at lumakas ang iba't ibang senses nito, katulad ng pakiramdam at nagagawang madetect ang mga vibration at pressure sa tubig. Nagbibigay daan ito sa cave fish na maramdaman ang mga galaw ng kanilang biktima o di naman kaya ay mga predators. May ilan din ng mga cave fish na gumagamit ng chemoreception upang maghanap ng pagkain. Ito ay sa pamamagitan ng pag-detect sa mga chemical na inilalabas ng biktima na tumutulong sa kanila na mahanap ang kinaroroonan sa madilim na kapaligiran. Sa laki at bigat na tatlong kilo ay siguradong maawa ka sa kondisyon ng black bear na ito. Ang oso ay dumanas ng isang pambihirang kondisyong medikal na kilala bilang tongue enlargement syndrome. Ang dila nito ay napakalaki kung kaya't nakabitin ito sa kanyang bibig na ginagawang mahirap para sa oso na kumain, uminom at isarado ang bibig ng maayos. Sinabi ng surgeon na hindi pangkaraniwan ang ganitong kondisyon at hindi pa sila nakakakita ng anumang uri ng oso na may ganoong sakit. Gayunpaman ay hindi sila sumuko upang bigyan ng maayos na buhay ang oso. Matapos naman ang isang operasyon na tumagal ng higit sa apat na oras, inalis ng mga espesyalista ang higit sa anim at kalahating pounds ng tissue mula sa bibig ng oso. Ngayon ay makakakain na siya ng komportable at mas malayang makakagalaw sa natitirang bahagi ng kanyang